Tanong raw ng madlang people, bawal raw ba ang actress sa It's Showtime? Kaya lang yung ibang netizens nagtaka bakit wala raw si Bea. Ban daw ba si Bea sa It's Showtime? O hindi ba pwedeng mag-guest si Bea sa anumang show ng A B S C B N?
Wow.
Siyempre, hindi naman natin alam ang sagot diyan, di ba? Say pa ni Ogie. Marami sa mga netizens ang nagtataka kung bawal raw ba ang Kapuso star na si Bea Alonzo na umapak sa non-time show program ng It's Showtime. Napag-usapan kasi sa Showtime Update episode ni Ogie Diaz kasama sina Mama Loy na upload noong June twenty-seven ay napag-usapan nila ang naging guesting ni Carla para i-promote ang bago niyang teleserye sa Widow's War. Kasama ni Carla sa naturang teleserye si Bea, kaya marami raw ang nagtataka kung bakit hindi kasama sa pagpopromote ng teleserye ang actress. Ang dami kong nabasa kasi nag-guest si Carla Abellana sa It's Showtime para i-promote yung Widow's War nila ni Bea Alonzo, panimula ni Ogie.
Wow.
Ngunit tila imposible raw ito ayon kay Mama Loy dahil kamakailan lang ay magkasama sila sa launching ng kanyang business. Paano naman ay magiging band si Bea? E di ba mayroon nga silang picture ni Meme Vice nung launch ng Bash Manila Bag? Saad nito. Good sila ni Mimi, kaya lang itong guesting sa It's Showtime, hinahanap nga si Bea. Siyempre hindi naman natin alam, baka hindi pwede si Bea. Baka may ibang natungo ang commitment, sabi naman ni Ogie. O baka raw nasa ibang bansa pa ang actress kaya hindi ito nakasama sa pagpopromote ng teleserye. Matatanda ang napabalita kamakailan na may nakakita kay Bea na may kasamang lalaki sa airport at hinihinalaang ito ang kanyang bagong jowa.